Hi guys! So, dito kami ngayon sa dagat. Oh, ayan po yung dagat namin, oh. So, ito yung dagat namin at dito kami sa Sea Park. Ayan po yung lugar namin dito sa aming dagat. At syempre, dito si Macrod. Ayan, yung aking sisi. At dito guys, may barko dito guys. Ito yung lugar ng dagat namin or sa aming lugar, sa aming barangay. Ito po, tingnan natin. So ayan, oh, may barko, oh, may barko. 'Di ba may barko? At ito yung dagat namin guys, ang ganda. May mga puno, ayan oh, yung puno is very green, sobrang green talaga yung ating puno. Diyan kami dati tumatalon, umaakyat kami diyan sa puno na yan at tumatalon tuwing high tide yung ating dagat. Ito naman yung pinaka-memorable ko, itong pagatpat na yan or puno na yan. Diyan kami umaakyat, tapos dito kami oh. Diyan kami paplastar oh, dito yung ito na yan, yan na yan is diyan kami magpa-plastar at diyan din kami tatalon tuwing high tide. At dito din kami din guys, so diyan kami tumatalon pag walang ganyang mga buto-buto, sa buto-buto. Walang tinik-tinik na yan, na kahoy na yan. Yan po ay tinik niya yan. <clears throat> At dito naman guys, sa lugar namin, o di ba? Yan talaga yung pinakamaganda dito sa aming lugar, di ba? Yan ay tinatawag na pagatpat. Dito naman kami, diyan kami tumatalon dati guys, oh. Yan, yung puno na yan, oh yan. Yung sanga na yan, dyan kami tumatalon tuwing high tide. Pero minsan kasi yung mga dahon na yan ay nauubos kasi kinakain ng mga sapiring o yung makating mga ano, uod. Ayan guys, oh, di ba? So dito kami, sobrang linaw ng ating tubig ngayon. Sobrang linaw. Di ba? At diyan kami tumatay dati. Ako nung kabata-bata ko pa ako dati. Diyan kami, wala kasi kaming CR dati eh. Diyan kami tumatay or nagdudumi tuwing low tide. Kasi pag low tide kasi yan is sobrang low tide talaga, makikita mo talaga yung mga isda diyan na ano na. At doon naman mga mamsi, doon yung pier ng ating City of Friendship, ang Cagayan de Oro. Yan yung pier guys, oh. Yan. Yan yung pier, yung may puti na yan. O yan, yan, o yan. Yan yung pier namin. Tuwing pupunta kami ng pier or luluwas kami ng Cebu or something, diyan po. At dito naman guys, dito talaga sa area dito, sa harap ng ating Sea Park ay dito talaga sila nag-aano yung mga barko. Di ba? At yan naman yung inuman dito guys, o dyan, oh. May videokean dyan. At ayan na si Macro dyan. At yun yung bangka namin.
Yan yung tatlong bangka namin, mga mams, oh. Tatlong bangka namin, yung kulay blue, kulay red, at kulay green. Yan yung bangka namin dito sa bangka ni Papa. At may mga naliligo din dito mga ano, mga bata, di ba? Yan yung mga bata, mga ma'am. <clears throat> Doon naman banda yung dalampasigan or tinatawag nila na lugar nila Brenda. Yung may ano na yan, may puno na, ay may bato na yan sa gilid. Yan, dyan po ilang Brenda banda. Diba? So dito naman si Macrod. Oo, dito kami nakipagchismisan kami. Nag-usap kami about sa mga love life, di ba? <clears throat> Di ba ang ganda? At doon lang Inday Katok, guys. Yang kulay ano na yan, may mga bundok-bundok na yan. Yan po ang lugar nila Inday Katok. Di ba? Yan po ilang Inday Katok, guys. At dito naman sa lugar namin, ay may mga puno talaga dito, mga moms. Di ba may mga puno? Ang ganda, di ba? Yan ay forest view talaga dito sa lugar namin, sa Baybay. At yung bahay na yan na maganda ay kapitbahay po namin. Di ba? So, ayan na guys. Thank you. So ngayon, maligo tayo ng dagat at para mawala yung ano natin, yung ubo-ubo natin or mga plema natin dito sa ating kasuan. Kasi di ba, dahil sa lamig ng Baguio, sobrang ano, hindi pa rin nawala yung ubo ko. So, kailangan natin ito. Pakita mo yung dagat. Ang dami isda na oh. So, ipakita na ko dahil. So, ayan na guys. Hi! Maligas. Kaya guys! Ang lamig! Mababaw! Mababaw! Mababaw!
Ay, naku, naku, naku.
Day! Abak na ba?
Ako sa 1 minute.
Kahit hindi ako, kahit ayoko maligo ng dagat, naligo na.
Baka tan. Tan.
Bak.
Lamig mo. Ito na, ibutang di. Ay, iya, ito sa katrexi dito. Aba katrexi?
Oh.
Hi guys, kain. Ito yung ating ulam for today. Adobong kinason.
Ay, ano daw, gusto.
At syempre, mabala yung atong ano, adobong papaya. Di ba? Oh. Yan guys, ang adobong papaya guys.
Kasi, bawal kasi yung karne ngayon, kaya gulay po tayo ngayon. Guys, ayan po yung adobong papaya kasi bawal kasi ngayon ang ating karne kasi Holy Week na ngayon. Nagsimula po yung ating Holy Thursday. Holy Thursday ba tawag doon? Oh, ayan. Di ba ang sarap, guys? Oh. Sarap. Guys, sa labas kami kakain. Aking sister.
Oh, atsara nga kapayas ang among sudan, guys. Oh, bisag kanila among sudan, guys, yung malipayon mi nga nagkaon <laughs> with oil.
Correct.
<laughs> Si Kumari.
Ayan.
Agoy, yung naong ba?
Kain. Nasa labas kami kakain. Sige na, kumain na kayo.
Kaon na. Oh, magkinamot ta. Oh, na.
Kain guys, kasi Holy Week.
Dugay ba niliya, uy?
Holy Week kasi ngayon.
Kaon.
Pinason. Sa dagat.
Oh, na kanang gumupot.
Asa man ka? Duwi rin kay ka. Halangan ka ni mamaan. Halangan nilang ilaw.
Something.
Ano kuya?
Yung wala mo.
Ay!
Gaganan kay na ako mamaan. Wala. Eh, pa kaya ta uyang kay halangan mo.
Dapat si Pipo.
Tara.
Pipo laga.
Dapat na sige ang no.
Si.
Ano ba?
Hindi pa ko pumunta ng hinaguan. Kasi,
Sige, bili na lang gamitan. Wala sila itong gamitan.
sarap kaya, pinason. Ito ay sikad-sikad.
Ay, pa ba? Na, na. Kay, doon sa lako niya ako. Ito nga waya rin.
Paano ito kukunin ay ano, tutusukin siya ng, ano,
Ay, sa kuya na.
ng,
O, lima.
ayan guys.
Ay, sorry. Kasi kay matutag ibabaw. Ba kay babaw, was?
Ayan oh, dagom.
Was, ba kay babaw?
Ito tayo babaw na.
Ayan. Yan ang gamitin dagom.
Limpyo tong dagom, guys, ha. Hugasan na to tong dagom.
Di bago man na kuan, dagom.
Ah, bago di ay.
Dali kay dagom ni naman nang te. Bago man.
Di ba?
Kay pangbarang. Wala, wala na kinasun.
Yan yung kinason. Wala na ba din kinason?
Mo kaya kasili na iya.
Kalimbugas guys, oh.
Ay, gikampa ang.
Yung kanin.
Ay, limpyo ang kamot ha.
Kalimbugas.
Ngali iling mi kay gada kaon kan iling.
At papaya. Ito yung ating ulam. Malinis yung kamay ko.
Dali ba kay kaon pud ko.
Mm.
Kain, guys. May sili ito.
Pwede na yung mga hotdog o itlog.
Hoy!
Kung magkaon ko, lami ko nito balay.
Ang dagom ba? Ang dagom.
Ali lang ato mga mamaan.
Dagom ba?
Ang dagom. Saan ka?
Ito na. Ito, kinason.
Dili ko. Siya, padayon sa dito. Lulusot tayo.
Sarap.
Kuha na bi, pati mga ano.
Kahapon kasi, sobrang low tide kahapon. At nangwa yung kapatid ko ng ganito.
Ninya!
Sabi kita.
Ganito lang yan kukunin.
Limpyo ginawa ko. Ay, ito, alito.
Diba?
Ay, mamaan kay mainit kayo.
So, ito.
Ang kan ko sa mga kating nimo.
Yung laman tusukin natin. Tapos, hilahin. Diba? Ito. Sarap na sa ulam.
Masi Jayong galing bularan si ate katong igno si
Di ba? Sarap.
Nawa, na iro.
Sarap, di ba? Doon lang.
Meron na kawas.
Bye, guys.